Kapag naging mali ang lahat. Naramdaman mo na ba na ikaw ay naipit sa isang walang katapusang ikot? Araw-araw kang sumusubok, nagsusumikap, at nagpupumilit, pero parang walang nagbabago. Para bang lahat ng pinto ay nagsasara sa harap mo? Ang pakiramdam ng pagkabigo at kawalan ng kakayahan ay mas karaniwan kaysa sa naiisip natin. Madalas tayong naniniwala na ang problema ay nakasalalay lamang sa ating lakas o kawalan nito. Ngunit ipinakikita sa atin ng salita ng Diyos na may pag-asa kapag nakatuon ang ating mga mata sa Kanya. Sa Juan 16 na, versikulo 33, sinabi ni Jesus, "Sa sanglibutan ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit laksan niyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan." Sabi niya, haharapin namin ang mga pakikibaka. Ngunit tiniyak din niya sa atin na nasa Kanya ang tagumpay. Marahil ngayon ikaw ay walang trabaho, may utang, nakararanas ng mga problema sa pag-aasawa, o pakiramdam na nag-iisa at walang direksyon. Habang sinusubukan mo, lalo itong nagiging mahirap. Ngunit tandaan, maging ang mga dakilang lalaki at babae ng Diyos ay dumaan sa mga disyerto. Si Jose ay ipinagbili sa pagkaalipin ng kanyang sariling mga kapatid, ngunit itinaas siya ng Diyos. Nawala ni Job ang lahat ng mayroon siya, ngunit naibalik ito ng doble. Tiniis ni Pablo ang pagkabilanggo at pag-uusig, ngunit hindi nawala ang kanyang pananampalataya. Ang Bibliya ay nagpapaalala sa atin sa Isaias 41 versikulo 1-0. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos, aking palalakasin ka, aking tutulungan ka, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Kahit na tila mali ang lahat, patuloy na hinahawakan ng Diyos ang iyong kamay. Ilang beses mo na bang sinubukang gawin ang isang bagay sa sarili mong oras at paraan, at hindi ito nagtagumpay? Ngunit noong nagpasya kang magtiwala sa Diyos, binuksan niya ang mga pintuan na hindi mo inakala. Minsan isinasara niya ang mga landas para protektahan tayo, para turuan tayo, para palakasin tayo. Ipinapahayag ng Roma 8 versikulo 28. Alam natin na ang lahat ng bagay ay gumagawang magkakasama para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Inihanda na ng Diyos ang tagumpay. Ngayon inilalatag ko sa iyo ang bawat pasanin na aking dinadala. Ama, palakasin mo ang aking pananampalataya. Ipakita sa akin na kahit na tila mali ang lahat, nananatili kang may kontrol. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong panahon, magpahinga sa iyong pangako, at huwag sumuko sa buhay na inihanda mo para sa akin. Ibinibigay ko sa iyong mga kamay ang aking mga kabiguan, ang aking mga takot, at ang aking mga pangarap. I-renew mo ang aking lakas, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus.